Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, fourth ng Enero, ipinagdiriwang natin si Santa Ângela de Foligno. Kamusta? Si Santa Ângela de Foligno ay isang Italianang mistika na isinilang noong twelve forty-eight sa Foligno, isang lungsod sa Umbria, Italia. Siya ay nabuhay noong ika thirteen siglo at kilala sa kanyang malalim na espiritual at mistikong pagsanib sa Diyos. Si Angela ay may asawa at ina ng maraming anak. Siya ay namumuhay ng isang mundanong buhay at nasasangkot sa mga kaligayahan ng buhay. Gayunpaman, pagkatapos mamatay ang kanyang mga mahal sa buhay, nararamdaman niyang kinakailangan niyang baguhin ang kanyang buhay at itakda ng buo ang sarili para sa Diyos. Naranasan ni Angela ang malalim na mistikong mga karanasan, kabilang ang mga pangitain at mga paghahayag mula sa Diyos. Ang mga karanasang ito ay lubos na nagbago ng kanyang buhay na nagdadala sa kanya sa isang radikal na pagbabalik loob. Binenta niya ang lahat ng kanyang ari-arian at itinuon ang kanyang buhay sa kahirapan. Si Santa Angela ay namuhay ng buhay ng pagsisisi, masigla at masaligan na panalangin at pagtulong sa mga dukha at may sakit. Siya rin ay isang miyembro ng Third Order ng mga Pari Franciscan. Narito ang isang panalangin na inialay kay Santa Ângela de Foligno. O Diyos na nagbigay kay Santa Ângela de Foligno ng biyayang makilala ang kaharian ng iyong pag-ibig, bigyan mo kami sa pamamagitan ng kanyang pagsusumamo, ng biyayang maglaan ng aming sarili sa iyo. Na maging halimbawa ang kanyang buhay ng pagsisisi at debosyon sa iyo, sa pangalan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Elizabeth Ann Seton. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.